Ano ba ito? Salamat. Ay, Happy Valentine's pala. Happy Valentine's. Happy Hearts Day. Hindi pa naman ngayon pero. Happy Hearts.
Happy Hearts Day, mga third wheel.
<laughs> Ano daw? Bossing yung girlfriend ko, ano daw? Ang bilis naman kasi. JM o Kyle? Walang tatalo sa bossing ko. Nakita niyo ba yan? Pogi na.
Cute kumain.
No.
Dito sa salamin si Green. Tapos na!
Ayoko! Lobat ako eh. Lobat kasi ako. Kailan mo daw ako dadalhin Mauban?
Bukas.
10K na, it's 9.9.
Ako, live ko naman yan.
Sinakal niya ako.
Napipikon na ako, guys, eh.
Mag-hi ka naman sa live mo.
Bigay mo sa akin.
No, don't.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ayan na nga sa Palawan nga, nag-live si Fyang. At ito nga, napaka-sweet ni Fyang. Tinanong si JM kung kailan siya ni JM dadalhin sa province ni JM, ang Mauban, Quezon. At syempre, agad naman sumagot si JM, agad-agad bukas. O, di ba? Iba talaga ang JM Fyang. At ito ba nga, binuking ni JM si Fyang na sinong laging nagre-request na magkasama sila lagi or magkatabi sa upuan sa eroplano. Sabi ni JM, ikaw, si Fyang talaga daw ang laging nagre-request na lagi niyang katabi si JM. Pero ang totoo, si JM din. So, yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye!